60,315 ang ating total gross. Sa buong laot natin mga amigo ay kumita tayo ng Yo, good morning mga amigo. Today is another day. Another day is today. <laughs> Another na naman na paglilinis mga amigo. Pangalawang laot at pangalawang linis din ngayon sa mother boat. At syempre sa ating service boat, no. Yan sa inyong lahat, bago mag-umpisa tong vlog na to mga amigo. Pasasalamat muna sa inyong lahat, no, sa mga solid yung supporters, subscribers, sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip ng mga ads. Ganang umaga sa inyong lahat. Samahan niyo ako hanggang sa dulo ng aking video mga amigo. At syempre sa ating mahal na Panginoon, pagbibigay lagi ng malakas na pangangatawan upang magampanan ang mga gawain sa araw-araw. Yan. Ganang umaga. Samahan niyo kami hanggang sa dulo ng aking video mga amigo. Maglinis na kami bago magbalanse. Alright. Grabe. Time check, alas 7:30. Ang init ay parang tanghali na, no. Super init ngayon. Yan, papunta kami ngayon doon sa Magallanes. Doon kami maglinis kasi doon yung ano, lantap na bahagi, malinaw na dagat. Dito medyo malabo amigo dahil ano, ang hangin ay dumagsa galing dito sa southeast. Right. Punta lang kami doon sa Peaceport, Magallanes at magpupundo. Marami kaming linisin. Mga budiga at ang importante yung parka. Maraming sisi. At saka tanggalin namin yung ano amigo, ihi. Palag. Hindi alam ni Kapitan kung nabaluktot yung ihi, no. Dahil ano, mapalag mga amigo, gawa ng ano, nung nasayad kami doon sa ano, paghila namin sa bangka. Gano'n to sila, oh. John Ray. Uy, basig mo bangga tayo. Ulong daw.
Luk, luk.
Oh. Uno, dos.
Uno, dos, tres.
Ala, wala tali. Kabuang, wala tali. Ngi.
Oh, wow! Ganda ng ano mo ah.
Oh,
Amigo. Ala, <laughs> may monitor.
Monitor mo na day.
May monitor ka pala amigo sa ilalim ah.
Ano yung ginawa mo, Mino? Ba't kay Katpara? Sisid.
Double antipara to. Pang-apat na mata.
Di ba mapasayap mapasukat?
Ha?
Di ba pasukat? Hindi ba matusuyap?
Kulira.
Migo! Migo, bayaran na ako, migo ha.
Ha?
Bayaran na ako.
Oh.
Sa mga brown. Migo, dapat nagsisiyo.
Maligwat na birag series.
Ha?
Maligwat eh.
Bawo mo na maghila no?
Di alalay mo na series, alalay.
Pablo! Akin na yung kapay!
So, magdala na akong kapay nako. Tanggalin namin yung ihi mga amigo. Naka-on boards, on. Pula, wala.
Oh, nakapula. Oh, pula siya.
Pula.
Pag pula. Ah, gana yan.
Pula, okay yan. Oh.
Ah, sige, sige.
Naka-record.
Hindi yan ba sa, ano migo? Hindi yan ba pasukan?
Ah, hindi. Dami namin linisin, amigo. Ayan o. Oh.
Hindi.
Tali mo ito, migo.
Bago kami maglinis. Ha? Tali.
Yo, tali mo ito.
Asa na?
Yan lang kay ito ilagay sa bungkog. Yan lang.
Ito. Tanggalin namin yung ihi.
Baba mo na ako.
Woo! Lumayarag ito nga eh.
Sabi ko, Broloy.
Dagadanggaw ra.
Oy, sabi ko, Broloy, kuha ka kami kong magi. Sabaw itlog kay sabaw ta sabaw. Ha?
Diretso sa ulit, tali. Taas.
Ay, dito.
Oh.
Ayaw eh. Dili.
Sa tali na.
Oh, tali na.
Nagkatay na, nagkatay na.
Ay, hilaw na pala na boards.
Ay, no, serious.
Oh. Oh, napay pantugsok oh. Pantugsok. Sige, hila.
Ha? Isuro sa butas?
Oh, yan sa ihi, bagay dito sa butang nga sa dito sa stove.
Tali naman sila.
Sa ehe, pag suksok.
Oh. Di, 40 na, tali.
Ah, sige na.
Sige. Go. Sila. Sila.
Sige.
Ay, di naman kaya, bro, ay.
Kaya na to? Sige, hilahin na.
Birami ko.
Hindi ba tanggal na doon bro eh?
Ha?
Natanggal na si Join?
Oh. Tagal na, tagal na.
Ah.
Ikot na, ikot na. Di ba ikot?
Naikot. Kaso di bunot.
Hilahin nga ng siri.
Ayaw, maligwat.
Tarog na.
Oh. Dito na. Hinayag ko ito eh. Kadupara jud.
Ikot ko ning.
Ah.
Hila na, hila na.
Yeah, ako, malapit na. Ako na magsumsum sa ano.
Sige, hilahin board. Bueno. Oh, hila, hila na.
Maya, kita na ito pom.
Sa ganting na.
Kita na ito pom.
Sa ganting na.
Ha?
Ha?
Sa ganting.
Okay, kita pa na to para mahila ang ilis ko kaya sunod baba ang ilis eh.
Sige, kunti na lang.
Oh, wala pa oras dyan.
Wala.
Ikot na oh.
Mabawag ni.
Ha?
Oh.
Mabawag ato na i ano.
Di, punasan sa ini. Daming ano, grasa.
Sikot.
Kunti na lang.
Huwag mo na, boss. Maya, maya.
Sikot na yata.
Oh, huwag yan. Ay, ito, tuloy. Kanang mahaba, yung mahaba. Ito, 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 ito.
Migo! Tali mo!
Oy, dahil na mo group.
Tali mo! Oy, may pang nylon dyan, may! Bra, may nylon brown! Aba, ang bigat yan! Di kaya, eh, lima nga kami yan, kahirap kami. Migo, natali na migo! Ha? Brown, may nylon ba, brown? Brown! Oy! May nylon! Migo, punta sila sa ano? Shop. Dalhin lang yung ihi. Dito lang tayo maghintay. Ah, nasusunod ko na yung ano, yung ihi at tubo. Maglinis muna ako doon sa parka mga amigo. Para pagbalik nila ay kabit na namin uli yung ano, ihi. Sa ano, sa tubo. Right. Tapos ako sa service ko mga amigo. Uy, wala na. Dito sa ating ano, kaha. Ito na lang, makina. Bago na natin linisin yan, panghuli na yan. Dito muna tayo sa ilalim. Meron kaming extra dito. Dito kami sa ilalim, amigo. Kailangan namin linisin yan. Maraming linisan yan. Marami ito, amigo. Dali ang matapos to. Natin linisin.
Yan, kunti lang mga amigo. Ilalim.
Aray ka may bin.
Ariya ba? Pinahon ra magyapon na niya. Tawag magyapon na. Eh, ariya, ariya.
Karon tali na pataw ron.
Eh, ariya. Buhi na na.
Wala tong kada.
Okay, dito na sa pato.
Oh, pila to.
Ato kuan ay.
Bayot nga ko ang original.
Nasambahan siguro na mo.
Isambaw roy.
Tira bang ilisuda ito.
Tara. Lubog na ni budagan ron kay Kargado pulsa.
Sa pala yung lubid na maliit.
Ato sa ipatong ang tumoy sa ate. Wala. Ha? Isa natin yung tumoy sa lubid nga kuan. Akong bilang bisigbaw. Ano, grasahan mo na yan?
Agata na niyo, agata.
Dap, dap.
Kay amo gi ano sa lubid.
Oh, dito po.
Grasa na hirap.
Ha?
Matulog ka, mabigat yan, dulo.
Unya na pag ano, suot.
Eh, ano sa duyan.
Sige, tulak na.
Kunti lang, kunti.
<laughs>
Tayo pala. Oh, kami bilang bila. Ay, nako.
Double time. Hirap kapit itong ihi mga amigo dahil mabigat at saka
Daw, daw.
malalim.
Uno lang, uno.
Kailangan malakas sumisid.
Pop! Okay, okay.
Okay, okay, okay.
Kabilaan, kabilaan lubid.
Oh,
Kabilaan lubid para di mabalagbag.
Ano, gitna.
Patay siya, patay.
Hoy, kutsilyo raw. Sauce, sauce.
Go.
Knife lang, knife.
Oh, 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 oh.
Dili kasama sa kutsilyo, knife na. Chako. Oh, knife. Oh, chako.
Chako, chako.
Chako.
Ano?
Sauce, sauce.
Oh, God given.
Chako lagi, chako.
Ibira na.
Doon pa.
Wala pa na subo.
Migo.
Subo pa yan, subo.
Migo, God given.
Ah, dito na pitang hila na to para dili.
God given.
Gadibil. Bato.
Sir. Pila.
Wala pa daw dun eh.
Ito pa, pila, pila, pila lang.
Masubo, subo. Pasubo sa noy. Bira na.
Pabira sa kabila, kabila, pabira.
Oh, pabira sa kabila.
Kabila na, kabila.
Sa kabila kay pabira. Oh, bira na muna sa kabila. Hop, hop.
Hop! Para, para.
Grasahan.
Oh, umaya.
Gahian yung ulo. Gagrasahan pa.
Gagrasahan pa, over. Sauce, sauce. Arawan ang gamay mo dami ko. Oh, wala daga na.
Oh, ano? Labas nila.
Wala pa. Unang medya na lang.
Mga ano na, 1/4.
<laughs> Pahinga sa daw, pahinga. Pahinga, ganang kabaw, upat kabuktin.
Mga ano na, segundos na, segundos.
Segundos minutos. <laughs>
Tuyo prang grasa sila ba sa tubo.
Ikaw kaya sulod.
Ha?
Ikaw sulod.
Oh, sige. Kunti na lang daw, mga bigyak natin.
<laughs> Sabay-sabay.
Tayo.
Sobrahan. Patay na sobrahan daw, biraha gamay.
Patay.
Di, gamay lang daw kayo, birahon. Sobra gamay, sobra. O, birahon, gamay lang kayo.
Kunti lang, kunti lang.
Oh, gamay lang, ay lang kayo sobrahay.
Oh, atras, kunti lang, kunti lang. Pero tugapan, kunti na lang gira.
<laughs> Oh, tuwa na, gibira na.
Oh, sobra dito kay tulog ko.
<laughs> Sobrang ito kay.
Ano, nabira na. Bira na!
Bira na.
Bira na! Atras na!
Ano, papel daw, papel.
Kuwang pa! Kuwang pa.
Kuwang pa. Kuwang pa daw. Hop!
Up, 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 up! Ikaw, magkita ka sahog!
<laughs> Okay, nagkasahom. <laughs> Kamuwang siya.
Ubida.
Okay na. Ah, okay na.
Isa, isa.
Ayos na.
Ay, sakyaw.
Alright.
Yaw, huwag mo sa yaw.
Tama na, humana. Sulod na daw, sulod na.
Yaw, huwag mo Isa.
Tanggalan lang lubid. Over. Yun, tapos na kami maglinis mga amigo. Si Kapitan lang hinihintay. Malapit na siya matapos. Tapos na rin tayo sa ating service. At sa makina, hindi pa tayo nakano. Change oil pa natin, amigo, change oil. Bago natin i-final clean linis. <laughs> Alright. Dahil tapos ang maglinis, mamayang hapon ay balansin na naman. So kung magkano yung kikitain natin ngayong laot mga amigo ay update tayo sa dulo ng video na ito mga amigo. Alright, tali lang kami doon sa aming buya.
6.5 hours later.
Sa laot namin na ito mga amigo ay nakaparte naman lahat no. Ang mother boat at saka service boat. Merong nakaparte ng 30,000, merong nakaparte ng 20 at 10 mahigit. At meron ding less sa 10,000 mga amigo yung binalansi. Alright, yung mother boat ng mga amigo ay sila Burulo, nakaparte siya ng 11,000. Si Boards ay parehas lang kami ng parte ni Boards. Kasama 5% sa service no. Yung pag-angat nila sa service, meron silang 5%. Kasama yon 3,000 yatang ano nila parte bawat isa sa pag-akyat sa mga service boat. At ito yung ano natin amigo, kinita ngayong laot na to. Hindi kalakihan mga amigo, pero Oscar kilo na para sa atin. Thank you Lord sa ano, sa maraming biyaya na natanggap natin nung nakaraang laot no. At tsambahan namin yung ano, mahal na presyo mga amigo, kaya medyo malaki-laki yung parte natin ngayong laot na to. At kunti man ang ating huli ay nakaparte pa rin tayo ng sapat for today's laot. Right, ang huli natin amigo ay pitong pirasong ang ano, yung medyo malaki-laki, mga bluefin, mga cute, at saka meron tayong black marlin na isa, at saka 100 plus na maliliit. Ito yung mga amigo. Yan. Ang huli nating undersize ay dalawa. Merong 32 kilos at saka 31. Magkaiba nga lang sila ng presyo mga amigo. Yung isa ay ano, 200 ang kilo lang. Tapos yung isa 220. Ang undersize kasi mga amigo, 220 ang kilo. Meron palang 200 sa atin no. Ang ano naman, yung good size ay 250 per kilo.
Sa 20 naman yung ano, mga 20 plus ay tag 200 pa rin ang kilo. Yan. Cute. 190 per kilo. At ang black marlin natin ay 45.5 kilos yun mga amigo. Yung huli natin black marlin ito, 45.5 kilos pala yun mga amigo. At ang presyo nun ay ano, 250 no per kilo. So nakachamba tayo ng mahal-mahal na presyo ngayon. Ang binta sa isang piraso mga amigo ay 11,375. Yan. So, sa isang black marlin mga amigo ay kumita tayo ng 4,000 mga amigo yung kinita natin, 3,000 mahigit. Kulang-kulang 4,000 yung kinita natin sa isang pirasong black marlin. Yan. Thank you Lord. Lupi natin ay merong nagtimbang ng 16 at saka 15 kilos no. Ang kilo naman ay 180. At itong isa sungsong, itong ano, tangigi mga amigo, tangigi. Yung tangigi ay ang kilo ay 250 per kilo. Yan. Yellowfin natin, lahat ng yellowfin natin huli ay 37 kilos lang. Ang kilo ng yellowfin ay 170 per kilo. At ang tulingan naman ay 77 kilos lang ang ating huli lahat. At ang kilo ay 80. Itong tulingan lang ang pinakamura mga amigo, 80 per kilo no. Ang tulingan. Ang big eye naman 150 per kilo mga amigo, yung mga big eye na ano, tag 3 kilo bawat isa. At ang lamarang ay mahal ang lamarang, 120. Unlike sa anong unang dating namin ay 100 ang kilo lang ng lamarang, ngayon ay 120 na. So sa buong laot natin mga amigo ay kumita tayo ng 60,315 ang ating total gross. Babawasan niya ng 10% ay ano lang, 54,000. Tapos titirsyahin, hatiin sa tatlo mga amigo, ay ito yung balance natin. Yan. Yan. Lord, sa blessing natin natanggap ngayong laot na ito mga amigo no. At bagamat konti lang ating huli ay nakaparte pa rin tayo ng sapat mga amigo. Gawa ng mahal ang presyo no. Itong 18,000 meron pang babawasin dahil meron tayong baling 1.5. Yes mga amigo, 1.5 lang minali ko. At siyempre yung ano pa, yung bayad sa hornal, sa yelo. Ang bali ko lahat ay 1,778. Yan. At luminis tayo ng 16,000. 16,000 ang ating linis mga amigo sa ating balanse. Tapos meron kaming balik timbang na 588. Ito yung mga ano amigo, yung mga sobra timbang no. Dun sa laot pagdating dito sa tabi. Kasi sa laot kasi mga amigo, ang timbang namin ay sobra-sobra yun. Marami kaming paawang kaya pagdating dito sa tabi, sobra.
Ang nangyari ay, ang ginawa mga amigo ay pinarty-party namin lahat. Para, dahil para talaga sa mga tao yon, kaya ito binalik. Ang balik timbang natin ay 588. Nakadepende kasi yan sa salang mga amigo. Kung ilang salang ka, mas marami ang ano mo. Kung marami salang ka, mas maraming balik timbang mo. Sa atin, kunti lang salang natin kasi kunti lang huli natin, kaya ito lang ating balik timbang. Yan.
Maniwala, migo, mula lang yan.
Right. Luminis pa rin tayo ng ano amigo. Sa laot na to ay kumita pa rin tayo ng 17,000 pesos, no. So thank you Lord sa blessing na ating nakamit ngayong laot na to. Hopefully ngayong sunod na laot ay dudublehin to mga amigo. <laughs> Wish ko lang. <laughs> Dudublehin tong kita natin ngayon. Dito sa balance ko ay babawasin ko pa yung short ni Borloloy. <laughs> Short ni Borloloy amigo na pinangako natin na kapag nakahuli tayo ng Black Marlin, ito ay magkaroon si Borloloy ng short. Bilang pagtupad sa ating pangako ay siyempre bibilhan natin mga amigo ng 6 packet na short at yun lang. <laughs> Bukas mga amigo ay mangarga kami ng yelo. Mangarga na naman kami ng yelo para tuloy-tuloy ang laot, no. Para habang merong lantap ay tuloy-tuloy ang laot. Alright. Hanggang dito lang tong video na to mga amigo. Update na naman tayo sa next video. Mangangarga naman tayo ng yelo at laot naman uli si Migo Dodz Fishing Adventure. At abang-abang uli sa ating mga magiging fishing adventure, no. Yan sa inyong lahat. Ganang umaga. Update tayo sa next video mga amigo. Hanggang dito lang tong video na to. Maraming salamat sa palaging panonood sa aking mga video, sa mga solid kong supporters, subscribers, sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip ng mga ads. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Diyos nang bahalang gumanti sa kabutihan ng inyong mga puso mga amigo. Good morning. Salamat sa inyong pagtanaw ug pag-amping tanan. Bye-bye.